5,000 ka ako. Isang pitas.
Mas maganda nung kwan, tatlong beses lang pitas nila, nakabawi agad sa ano.
Eh, may...
Gastos ngayon eh.
Eh, bumaba eh. May 100.
Noon eh, 140. Katagal. Kaya tatlong pitas lang nila nung nakabawi. Nagtanim pala pa rin sila doon sa tubod.
Tumutubo ra. Nakita natin kahapon.
Kung ako'y mag-aasawa, pipiliin ko may sitaw. May sitaw ka, may sitaw ka.
Sitaw sa gabi. Utong po ah, utong.
Ay, utong.
Oh, utong ah. Utong sa gabi.
Utong sa gulay.
<laughs> Utong po ah.
Mapupurga sa utong.
Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko,
Masarap talaga yung utong.
<laughs>
may utong.
Bumbero ng araw, bomba ron, bomba rito.
Bambahan hanggang gabi. Pagagaling ng mga nag-ano. Bakit kamura naman nung kalabaw? Di nalugi pa sila.
Kung mura yun, eh, nung pa sana natin, kahit sinong buyer yun.
Hindi pa ngayon lang po nila binenta yan kasi nga yung anak niya baka nagmalis na naman. Eh, hindi pa dumadating yung pinakalamsam niya.
Ang laki-laki. Kapal naman.
Kalaki-laki ka biyakin eh.
Alang wala, alang kawala yan.
Hinihintay na pa
Kaya nagmekos-mekos na magtinor.
Mekos, mekos. Ako, ibilag mo na ako. Haba ng inyo.
Wala, hindi na namamansin eh. Parang talaga pagkuhan eh. Tumama sa pipino eh.
Sino ba?
Nino.
Ha? Ala naman pipino. Magtatanim pala.
<laughs>
Ay, naitanim na.
Uy, si vlogger ah.
Eh, pumunta ako dito kahapon, wala ka.
Vlog ko rin.
Ayun oh.
Yan ang sitaw ka mo ng...
Tatanggal mo na oh.
Nung una, walang
Mega star yun, di ba? At para kuhan, makita naman ng...
kaya nga, wala rin.
Diyan kami kahapon.
Hindi, walang tignan sa
What?
Parang na-advance ata.
Mukhang malilinis ka na naman. <laughs>
Na-advance ata yung pitas nyo ah. Hindi ba sa 20 tao?
Ano ba ngayon? Ano ba ngayon?
17.
Ha?
17.
Oo, oh, advance talaga. Ganun talaga eh. Kaya...
18.
Magsasabog kami bukas to, 9.
Oo nga.
Petsa.
Cellphone!
Kunin mo na rin yung bata.
Putang na mo, huwag mong babagsak.
Megastar. Ang ganda talaga ko ng Megastar.
Ah.
Nandun kami kahapon.
Ano oras na ba? Okay.
Yung binigay mo sa akin buto noon. Tumubo na nga doon.
2,000 ni dito.
Malalaki na rin, wala pang bunga.
Anim na. Lima. Dalawa to, tatlo doon.
Laksa yan.
Laksayan, anim na konti.
Anim na laksa.
Anim na. Malakas din.
Saan naman? May biyahe kaya ito sa sangitan.
Ay, sobra na yung sitaw. Nabigyan mo muna isang durot yan.
Saan ba? Eh, eto. Kumuha ka na ng buo eh.
Saglitin mo lang kung gusto niya.
Kasi babagal-bagal ka.
Mo ba ta? Ayaw ma.
Oh. Paano mo ba?
Kung saan may pagbibenta, eh, dapat sa gamitan ng kalabaw eh.
Magaling yun ang karyada. Galing ng sur yun eh. Pinalagaan nila.
Nangangaryada nga, galing nga daw ng katero. Ay, ng pan.
Magaling sa pangangaryada.
Oh.
Pag hindi na tigaso, papayat ko yun.
Baka yung nangaryada ron ay gamit lang ng gamit, eh, hindi naman
Wala naman ang tigaante ngayon.
Hindi naman nagamit nito yun. Sakahan ay mula nung kinuha. Paano eh sabi bibigyan daw sila ng bigas.
bigas.
Sa isang taon naman may isang bulto naman. <laughs> Kaya kinuha nila ang usapan.
Abog.
Umuulan, tore.
Hindi.
Tumulong ko ba
Ito maganda.
Bakit?
Oo.
Bakit? Ha?
Ang Divisoria.
Putang nakabultong.
Ano kaya?
Patay na pagtura!